Mga kadudong, maayong buntag, maayong hapon, ug maayong gabi kaninyong tanan.
Sa mga nangutana kung asa ko nagtrabaho, Kuha usa ning suoton ang akong uniform.
Tara, ubani ko ninyo.
Pinadali og pinaabtik.
Dili pwede nga maghinay-hinay.
Kay ang oras perting paspasa. Og magniyaya ka, late jud ka. Gikan sa akong pagbangon, pagkaligo, og pagkaon. Di alarm na siya. Para tansyado ang oras, gikan sa akong paglakaw. Kay ang transportation dire, point to point. Naa sila'y oras sa paglarga, ug naa pud sila'y oras sa pag-drop off. Late kag isa ka minuto, mabiyaan jud ka. Dili ka V I P, sa ilang hulaton. Nagprepare nako sa akoang bag. Sudlan nako sa akoang baunan. Oo, nagabaon jud ko kay walay kantin sa amoang building. Lisod kaayo og kada adlaw mag-order. Sa delivery charge pa lang, mahal na kaayo. Daghan nag-ingon tipid daw ko. Pero wala ko'y pakialam. Nagtrabaho ko sa gawas para dili mo gasto. Naa ko diri karon para magtigom. Kay dili sa tanang panahon mag-stay ko diri. Kay moabot rang panahon, mouli ra gihapon ta sa Pilipinas. Silong sa ta diri sa naay kanopi kay perting inita. Og sa duha ka minutong paghulat, ang minibus naabot na. Dili jud ka ma-stress diri guys in terms of transportation. Gawas sa free na, di aircon pa. Then itap up lang nimo ang imong card, molarga na. Naabot na diay ta sa metro station, mga kadudong. Every six minutes nimo hulaton ang tren ug sa dihang naabot na ta. Diri diay ko nagtrabaho, kining buildinga. Og diri na lang kutob, and please don't forget to follow my page for more videos. Bye bye!